Hindi kailangan ng bastusan. Yan ang buwelta ni House Speaker Martin Romualdez sa pagdiriin sa kanya sa Senado tungkol sa isinusulong na People's Initiative. Sinagot din ng House Speaker ang paratang na siya ang nasa likod ng kampanya. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Isa-isang sinagot ni House Speaker Martin Romualdez sa mga patutsada ng kanyang pinsang si Senadora Imee Marcos sa pagdinig ng Senado tungkol sa umano'y pagbili ng pirma para sa People's Initiative. Yan ay kahit pa hindi direktang pinangalanan ng Senadora si Speaker Romualdez sa kanyang mga banat. Sa isang press statement, sinabi ni Speaker Romualdez na may pakiusap siya kay Senadora Marcos. Hindi raw kailangan ng bastusan. Pinakikinggan daw kasi sila ng mga kabataan at hindi raw ito magandang ehemplo. Pero sabi ni Speaker, ang pagbanggit ni Senadora Marcos sa katagang walang gamot sa kakapalan ng mukha mo ay nagpapakita lang ng passionate o maalab na pananaw sa mga isyong parehong mahalaga sa kanilang dalawa. At sa ngalan daw ng unity at cooperation, bukas si Speaker Romualdez na makipag-usap kay Senadora Marcos para sa ikabubuti ng bansa. Dagdag pa niya, tapusin na ang bangayan, magtrabaho na lang para sa kapakanan ng mga Pilipino. Agad namang sumagot si Senadora Marcos sa mga pahayag na yan ni Speaker Romualdez.
Wala daw bastusan. Eh, siya naman ang nagsabi, walang pake ang Senado. Ayan. Siya nag-umpisa, nung inugali ko yung ugali niya, umiiyak siya.
May sagot din si Speaker Romualdez sa mga kumakalat na larawan at mga haka-haka na siya ang nasa likod ng isinusulong na People's Initiative. Inamin niya na may mga lumapit sa kanya kasama si Noel Oñate para sa isang meeting. Nagkaroon ng pag-uusap sa kanyang townhouse pero ang layon lang daw nito ay para magkaroon ng bukas na pakikipag-usap o open dialogue sa mga mamamayan. Dagdag pa niya, mali raw ang intindi ng ilan sa kanyang papel. Hindi raw siyang orchestrator o tagapamuno ng People's Initiative, kundi isa lamang siyang facilitator o tagapamagitan. Purely advisory lang din daw ang kanyang papel. Ang mismong P I at ang pagkalap ng pirma para rito ay pinangunahan daw ng People's Initiative Representatives. Itinanggi rin niya na sangkot siya sa sinasabing pagbili ng pirma para sa P I. Taliwas daw kasi yan sa kanyang prinsipyo at maging sa ethical standards ng ating gobyerno. Minaliit naman ni House Deputy Speaker David J J Suarez ang isinagawang hearing ng Senado tungkol sa P I.
It's a circus. I mean, moot and academic na eh. Nag-rule na yung COMELEC kahapon, en banc, suspended na muna yung signatures. So technically, yung, yung People's Initiative, wala na yun. So I mean, why have a hearing, di ba? Why don't we move forward already?
Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.